Matapos ang mahabang 5 taon or 5 years ng laban sa korte ay tuluyan nang natapos ni Ripple ang kanyang kaso laban sa SEC. Ito ay isang malaking tagumpay para kay Ripple dahil matagal nang nakabinbin ang isyu na ito at naging hadlang sa kanyang mas malawak na operasyon sa global market. Ngayon ay mas malaya na siyang makakapagpatupad ng kanyang mga plano para kay XRP nang walang mabigat na legal na balakid. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Ang source po pala ng ating balita rito ay si MarketBeat. Yan. Ngayon ay simulan po natin sa ating unang katanungan kung ano po ba ang ibig sabihin ng pagtatapos ng kaso ni Ripple sa SEC. Ayan. Sabi dito ay Ripple formally withdraw its appeal concerning institutional XRP sales, confirming Ripple's proactive stance after a 5-year SEC conflict. Kaya yan, ayon po mismo kay CEO Brad Garlinghouse, ay binawi na ni Ripple ang kanyang apela tungkol sa institutional sales ni XRP. Ibig sabihin ay tanggap na nila ang naging desisyon at mas pinili na magpatuloy sa kanilang mga plano kaysa maipit pa sa matagal na proseso ng korte. Ito ay malinaw na senyales na mas gusto ni Ripple ang mag-focus sa expansion at partnerships kaysa magpatuloy sa gulo sa legal na aspeto. Ngayon ay ano po ang papel ng 1,700 NDA sa kasaysayan ni Ripple? Yan, sa loob po ng 7 taon or 7 years ay pumirma si Ripple ng mahigit 1,700 non-disclosure agreements or NDAs kasama ang malalaking financial at technology institutions sa buong mundo. Ang mga kontratang ito ay mahalaga dahil dito nakapaloob ang mga sensitibong impormasyon at plano para sa paggamit ni XRP. Hindi pa rin ito bukas sa publiko hanggang ngayon, kaya nagiging palaisipan kung sino-sino nga ba ang mga partner na ito at ano ang magiging epekto kapag nalaman na ng lahat. Ngayon ay bakit naman po importante ang mga NDAs na ito? Ayan.
Kahit natapos na ang kaso ay nananatiling confidential ang mga kasunduan sa ilalim ng NDAs. Kabilang dito ang mga bangko at tech companies na posibleng gumamit o mag-integrate kay XRP sa kanilang mga sistema. Ang sikreto na ito ay parang bomba na naghihintay lang sumabog sa tamang oras dahil kapag inilabas na ang impormasyon ay posible itong magdulot ng biglaang paggalaw sa presyo ni XRP. Sunod na tanong ay paano naman ito makakaapekto sa presyo ni XRP? Yan, ayon po sa mga eksperto ay posibleng magkaroon ng malaking pagbabago sa presyo ni XRP kapag ibinunyag na ni Ripple ang mga pangalan ng kanyang institutional partners. Ang posibilidad ng biglaang pagtaas o pagbaba ng presyo ay nariyan dahil ang market ay mabilis mag-react sa mga balitang may kinalaman sa malalaking kumpanya at institutions. Ngayon ay ano naman ang posibleng epekto sa market at community? Kung maglalabas ng balita si Ripple tungkol sa mga NDAs, ay maaari itong magdulot ng bagong kapital na papasok sa market, mas tataas na trading volume at mas aktibong paggamit ng XRP sa blockchain network nito. Kapag nangyari ito ay posibleng magkaroon po ng long-term effect sa halaga ni XRP dahil mas maraming tao at saka institution ang magkakaroon ng tiwala sa kanyang ecosystem. Sunod na tanong ay ano naman ang direksyon ni Ripple matapos ang legal na tagumpay? Matapos ang legal victory ay posibleng mas maging focus si Ripple ang pag-comply sa mga regulasyon ng iba't ibang bansa at ang mas malawak na pakikipag-collaborate sa mga financial institutions. Sa ganitong paraan ay mas lalawak pa ang sakop ng paggamit ni XRP at mas mapapadali ang integration nito sa global payment systems. At bilang panghuling katanungan ay ano naman ang masasabi ng mga analyst tungkol dito? Ayon po sa ilang analyst ay kakaiba ang laki ng bilang ng NDAs ni Ripple kumpara sa ibang crypto projects. Dahil dito ay posibleng mabago hindi lang ang galaw ng crypto market kundi pati ang financial at tech industry kapag inilabas na ang mga detalye. Kung tama po ang hula or prediction ng marami ay ito ang magiging susi para mas lalong sumikat sa XRP sa buong mundo. Sa kabuuan, Sa lahat ng nangyari ay malinaw na ang pagtatapos ng kaso ni Ripple laban sa SEC ay isang malaking hakbang para sa hinaharap ni XRP. Ang dami ng NDAs na kanyang hawak ay parang isang lihim na sandata na maaaring magpasabog ng excitement at galaw sa market anumang oras. Para sa akin ay ito ay isang moment na dapat bantayan ng lahat ng crypto traders dahil posibleng magdala ito ng panibagong yugto sa kasaysayan ng digital assets. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.